Ang kwarto ni ano, Bongbong Marcos. M, nakapunta ako sa kwarto mo. Ganda. Pinatawag ko kayong lahat para pumasok sa loob.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Pier. Daming pera oh.
Bayad.
Today our second day.
Second day.
Uh, biyahe tayo ng Laoag.
Punta tayo ng
<laughs> Ewan kay mama mo. Punta kami ng uh, Laoag City sa Ilocos Norte. Mga two hours ang biyahe namin. Try din namin puntahan ang Paoay Church at Malacanang of the North.
sa Baluarte.
Then after nun, ano na, hanap, hanap tayo ng pwedeng paliguan. So day two!
Tsaka yung pag-istayan natin ngayong gabi.
Day two, let's go!
<laughs>
Here. Let's go! Let's go na po. Go, go!
Basta nandun yung box, di tayo mawawala.
Oo, yung box na yun, nakita niyo yung box na yun. Ayan, oh.
Palatandaan natin.
Palatandaan ko yun eh. Kahit malayo pa siya. Kitang-kita. Diba? Dalawa yung welcome. Ah, ito yung Arco, tapos ito yung ibang barangay.
Oo, barangay lang.
Baluarte. Haba ng pila.
Admission is free kasi.
Yes. So ito yung pang uh, binyag, tapos kasal, kasal, misa, saka libing. Ah, ito yung pang ano, pang pang misa. Ah.
Pang sinyal lang po ito, pang hudyat kung mayroong paparating na kalaban.
Ah, okay. Uh, grabe oh. Watch your step. Watch your head. Ganda rito mga tol. Solid. Andiyan yung mga kalaban mga tol. Watch your step nga eh. Watch your head. Ay, salamat. Ang aming uh, official photographer ngayong araw. <laughs> Galing, galing. Lahat ng anggulo alam ni Sir Bernie. Shoutout sa'yo, sir, ah.
Shout out din po, sir.
Okay. Taga rito po kayo sa Vigan.
Hindi, Bantay po.
Bantay, ban bantay.
Municipality po ng Bantay to, Vigan po doon sa kabila, sir.
Kabila, pero malapit lang, no?
Apo, oo.
Okay. Thank you po, sir. Ayun mga tol, nandito tayo ngayon sa Bantayan, Ilocos Sur.
Saint Augustine sa Manila.
San Agustin sa Manila, dito naman Saint Augustine Church.
Saint Augustine Church. Clear.
Thank you. Thank you. Sir, thank you po. Thank you. Vigan. Para tayo nagmumotor. Oh. Vroom, vroom, vroom. Naging travel vlog, hindi ano yung motor vlog eh.
Pero walk, walk in, walk in po kami, ma'am. Two days po yata. Dwayne Duaso, ma'am. Ayan po yung sa harap. Ilocos Norte. I'm in o I'm out. <laughs>
Tourist green card po para po ah, ano sa mga establishments na pupuntahan nyo, eh kailangan ito like food establishments, tourist spot.
Apa? Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag uwi nyo po sa sixteen, sir, ano, daan po ulit kayo dito sa triage para lang po i-surrender sa amin itong tourist green card.
Okay, ma'am. Sige po, ma'am.
Ito na ma'am, i-contact kami kung saan na po kayo.
Okay, ma'am. Noted, ma'am.
Okay na po.
Okay, ma'am. Anong po name po nila, ma'am? Anong po name?
Mavi Cristo.
Yeah, shout out po.
Hello po. Hello.
<laughs> Yes.
Pinili triage po. Enjoy Ilocos Norte.
Thank you. Hindi, ta- hindi tayo napagbigyan mo. Bali daw, balik muna daw tayo dun sa ano.
Ano ba yun?
Sa ano, paano yung gagawin natin ito?
Alam ko pinagbigyan ka, nag-thank you ka, nagbigay ka sticker.
Dito muna kami kumain sa ano, Bulaluhan Beach. Tara, kain tayo. Let's go! Isang mami na dalawang itlog po. Yan po, kain tayo. Kain tayo mga tol. Diyan niya katira yung si Dugong saka yung mga sirena dyan.
Pero sa parang ang babaw niya.
Ganda. Ito mas maganda oh. Suplada. Yon mga katol, nandito tayo ngayon sa Paoay Church. Kita niyo na may itsura oh. The oldest church in Norte. Ganda oh. Akala ko hindi natin mararating ito eh. Dream come true mga tol. Solid.
Bye-bye, Paoay Church. Who's the Sand Dunes Zoo?
Sandals. Sandun, sandun, sandun. All my life I've been waiting for. <laughs>
Sana do tayo.
Anong kanta yun?
Sana do. Yun yun.
Hindi ko alam yun.
Ay, hindi mo alam. Hindi ka pa pinanganak nun.
Yan, madadaanan mo yung Paoay Lake.
Ayan pala yung Paoay Lake.
Diba nakita ko na yung mga ano, kandidato.
Nasa ano tayo ngayon? Nasa Paoay Lake. Welcome to Ilocos Sand Dunes.
Ah.
four by four road off off-road. Dito tayo sa Ilocos Norte Sand Dunes. Ang pag-arkila ng jeep na yan nasa two thousand five hundred na. Pero hanggang anim lang ang capacity ng pwedeng sumakay dyan. Pero meron din, libre na yung magiging ano nyo, sun surfing dito banda. Pero cool no, isang oras kayo mag-iikot dyan. Di ba isang oras daw, di ba?
Isang oras. Pero ang init eh.
Ah, sarap.
Ano masarap?
Experience. Talaga ano, magkaiba talaga ang adventure ng pagmumotor sa nakakotse ka lang. Kasi sa pagmumotor, ano na eh, meron na adventure agad eh.
Dito pa lang, pag akyat mo pa lang dito, adventure na eh. <laughs> Banking.
Banking. Dito tayo ngayon sa baba ng uh, yung Fort Ilocandia Resort. Sa baba noon merong uh, may mga resort. So tingnan natin ano, ano itsura ng beach dito. Ganda rin eh.
Resort, mura pa ano, entrance twenty, tapos
Laki ng area, no?
Kaya na paano ka
Tingnan natin yung area. Tingnan natin yung beach kung mukhang solid. Ay, mukhang solid naman mga tol. Ah, ganda. Mukhang okay naman siya. Oh, may mga volleyball volleyball pa, oo. Diba? So, pagod-pod tayo mga tol. Let's go. Pagod-pod. Alright mga tol, nandito tayo ngayon sa Malacañang of the North. Mabot pa tayo. Actually, hanggang four thirty lang sila dito. Yan. Pero ang babait po ng uh, ano rito. Sir, thank you po. Eh, bigyan tayo. Tara! Abot pa daw tayo. Sir, salamat po ah. Pinagbigyan tayo mga tol. <laughs> Pesos each. ten pesos. Apo, thank you for shoutout po, sir. Thank you. Pinagbigyan tayo kahit sarado na. Ginagawa kong bahay noon. Kaso hindi ko na naasikaso kasi nagbablog na nga tayo.
Nag-pandemic kasi hindi ka makabiyahe, no?
Oo, nahirapan kasi ako magbiyahe kasi wala akong sasakyan eh. Ginawa na siyang museo ng Ilocos Norte ng Laoag. Pero makikita mo yung loob. Talagang mapapansin mo, wala daw pinagbago dyan. Diba? Tara, puntahan natin yung taas mga tol. Tingnan natin kung ano ang itsura dun sa... Ah, tara, pasok ka sa office ko.
Office mo to?
Oo. Kasi ito yung office ko. Ah, uh, min- minsan nagmi-meeting kami rito, pero minsan wala ako eh. Busy ako lagi.
Madalas kang wala.
Ang madalas. Ito pala yung uh, ginawa kong ano, ah, uh, conference room.
So, busy-busyhan.
Wow! Minsan din, nag-ano kami dito, nag-meeting niya noon para sa mga bagong projects namin.
Ito, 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 ito.
Ayan, yan, yan. Project ko rin yan. Ginawa ko yan.
Ano to?
Ano yan? Ah, uh, tawag dito? Cake yan, cake.
Cake.
Oo. Ito, so, ano to? S L E X. Ito yung S L E X. S L E X. Ah, uh-uh. Guys, kung makapansin yung S L E X, ayan, maganda to. Mahaba yan.
So, from Samar, pupunta ka dito, papunta ka Leyte, S L E X ang tawag.
Ayan. Mag-ingat ka lang talaga kasi may buaya. Ayan, ayun, buaya yan. Ayan. Ayan. Ingat ka lang sa uh, Zamboanga Airport International Airport. Yes. Pag sinabi kong pangalan, sabihin na apelyido. <laughs> Leni Robredo. Pag sinabi kong pangalan, sabihin na apelyido. <laughs> Dennis. Dennis. Yung kwarto ni ano, Bongbong Marcos. B B M! Nakapunta ako sa kwarto mo. Ganda. Ganda. Pinatawag ko kayong lahat para pumasok sa loob. One, two, three. <laughs> Yung B B M mo, drawing niya.
Galing, artistic.
Galing, no? Ito yung pinaka master bedroom. Uy, ito pa yung maleta ni, ano?
Yung Marlboro po. <laughs> Bagoong Monamon. Unok. Bagoong ipon. Kinikip talaga nila yung mga mga gamit ni mga Marcoses, no? Ito. Uh, damit ni Imelda Marcos, oh, buhay pa yung dress niya. Shoutout sa J L Riders Pangasinan. Yes. Shoutout po. Ride safe po, sir. Ride safe po.
Sa Dagupan.
Dagupan. Dagupan.
Shout out sa mga Dagupan dyan.
Yes.
Pangasinan, Ilo, Malud.
Angelo.
Shout out sa Rock Boys from Mangaldan, Carlo Aquino.
Mario, shout out Daryl Eaton.
Yeah, solid ah.
Shout out B C R C.
<laughs> Yes, I see. Thank you, ride safe po, ride safe. Yun, laki ng sala nila mga tol, tingnan nyo. Imagine mo, no, kung nandito pa sila nung panahon na to. Marcos lang, saka lang. Sa ating ilaw. Yeah. Ah, tuloy po kayo sa sala ko. <laughs> Laki ba? Ganda ng painting, tol. Solid. Ano, let's go na.
It's been a long day.
Ah, uh, iwan ko, iwan, iniwan ko muna sa mga katulong ko dito kasi may lakad tayo pagudpod eh.
<laughs>
Ano, ready ka na pagudpod? Ano, Julo, ready ka na sa pagudpod?
Ciao.
Iniwan, binili, binili ko sa ano sa mga uh, hardinero natin itong palasyo natin.
Siyempre naman, <laughs> Dujoy. Ha.
Siyempre, punta tayo ron.
Hindi, hindi na tayo makakadala ulit eh.
So, tara G.
Let's go. Bye, guys.
<clears throat> Chinese Garden mo. Di ba yung nilalaro mo dati? Chinese Garden?
Chinese garter yun.
Ah, garter ba yun? Ah, okay. Kala ko kasi picture pa? Limang, pabiling scramble, lima. Cash, pag, pag-cash nyo po itong one hundred na. Sarap. Solid. Oh my God, to. Alright mga kabaka, uh, nandito tayo ngayon sa Laoag City. Naka-on mo.
Hindi traffic dyan, ma.
Yeah. Ay, siyempre, maluwag eh. Laoag. Hindi yan traffic. Laoag eh. Eee, picture-picture din sila oh.
Picture din yan.
Yes. Nakarating din tayo sa wakas.
Shararaw.
Alright, nandito tayo ngayon mga kabaka sa Ilocos Norte Capital.
Puntahan.
Kaya to. Sir, anong lugar na to, sir? Anong lugar na to? Ito.
Sukin.
Suquil. Ah, okay, sige. Thank you, sir. Suquil. Ilocos Norte. Ayan o, tignan nyo mga. Makikita nyo rito. Magkano isa nito?
Four stick, sir.
Four, four stick pala ano eh.
one hundred.
six hundred. Ah, depende sa laki, no?
Sa kilo.
Isda to?
Dorado po.
Dorado. Ay, dorado. Ah, yung isang piraso lang sana titikman ko. Ah,
Patikman ka nun, sir.
Try ko lang yan. First time kong makatikim ng ganito eh. Yan. Tapos,
Masarap yan, sir. Tulad nung ano kanina, hindi maniwala. Pero natikman ako kumuha ng tatlo.
Oh, luto na to pag ganito eh, no?
Opo.
Hindi pa.
Ay, di ka mo, sir.
Hindi pa. Ah, sige, sige. Thank you.
Thank you din po.
Tikman natin mga tol. Ginagawa, ginagawa daw tong ano eh, parang parang chichirya nila. Lala, lalagyan daw ng bagoong.
Sili nilalagyan bagoong?
Hmm.
Parang sitaw.
Pero sabi daw hindi daw maanghang masyado. Pero iniihaw nila. Ay, di siya maanghang.
Maanghang.
Hindi.
Naaamoy ko eh.
Hindi siya maanghang. Hindi siya maanghang.
Sobrang anghang lang.
Para lang siya ano, si parang lasang ano, sitaw lang ganun. Hindi ako na sitaw ganun. Eh, bye-bye. Here. Woo! Oh, boss, pa-shoutout naman, boss.
Susan Iyaw Iyaw.
Susan Iyaw Iyaw.
Okay, sir.
Yes, sa wakas, finally.
Yes, for rent. We per head.
We here now in Pagudpud.
Yeah, per
Yeah.
Here now in Pagudpud.
person.
Oh, we're here now in Pagudpud.
Yes.
Yes.
Yeah, finally. Woo! Wala tayong matutulugan ngayong gabi ba? Wala po kami tulugan, no?
Fully book lahat.
Fully book lahat. Pa-check natin baka meron pa makabakante. Makakalima na kaming ano na tanungan, wala talaga makita na bakanteng kwarto. Ay sir, sir may bakante pa. Sir, may bakante tayong kwarto. Wala na.
Kaya ngayon,
Opo sana. Mm. Fully book na po.
Dito po, boss, mo meron dito, wala na rin.
Ah, saglit lang po. Ma'am, awan friends mo nga available sa Wala, napuno ko na sila, sir.
Puno na rin. Baka wala na po.
Try nyo na lang po magtanong sa mga bahay-bahay.
Ko doon, nabigyan ko na sila lahat kasi ang dami, oh.
Ah.
Nagdami nag-inquire, puro puno ako.
Okay.
Kaya tinatawag
Ah.
Sana kanina umaga. Sa function room na lang po kaya kami.
Ah. Sige po, salamat po. Mukhang mukhang sa sasakyan tayo matutulog ngayon.
Mukhang may problema nga talaga.
Problema tayo.
Masyado tayo nagpanatag na marami tayo, maraming ano, maraming hotel resort.
Mukhang mas sa kalsada kayo matutulog ngayon.
Hindi naman, bukas ang likod ng pick-up.
Ah, sa pick up na lang matutulog. Abang-abang lang.
Side by side lang, side by side.
Abangan nyo lang mga tol. Sa mga pupunta dito sa Pagudpud ng Holy Week, kailangan magpabook na kayo ng maaga para at least hindi kayo mahirapan mag, ano, maghanap ng, ng mga stayan.
Hindi tayo, ma-stayan.
Okay.
Tulad namin.
Ang plan B namin, pupunta kami sa Bangui.
Banggi, dun maghahanap ng pag-stayan.
Pero check namin. Sheesh! Hi guys! May, po may problema tayo. May problema tayong ihaharapin ngayon. Walang hotel. Wala tayong matutulugan.
Wala, fully book lahat eh.